But I don't think it was intentional, and I don't think it was.
Oh, down goes Jacobs.
Down. Oh, a long right hand.
Sa boxing, walang mas matindi kaysa sa pagkatalo ng isang undefeated. Isang suntok lang ang kayang magbura ng kaluwalhatian, record, at mga alamat na binuo sa maraming taon.
The moment Lewis looks punched out as he...
Ito ang mga gabi kung saan bumagsak ang pagiging perpekto. Ang mga pinakamabangis na knockout na nagpalit sa mga hindi matalo na kampeon bilang mga ordinaryong tao lang.
At the moment.
Oh!
Huge right uppercut. Whyte is
Kung may isang sandali na tuluyang nagpaikot sa mundo ng boxing, ito na yon. Noong ikalabing isa ng Pebrero, isang libo siyam na raan siyam na po si Mike Tyson, ang pinakakinatatakutang tao sa mundo, pumasok sa Tokyo Dome bilang ang walang kapantay na kampeon ng heavyweight. Ang kanyang record ay perpekto, tatlumpu't pitong panalo, walang talo, at tatlumpu't tatlong knockout.
Looking very closely. And that's all. I think should have been doing from the first go. He just took a
Nasa harap niya si James Buster Douglas, dalawampu't siyam anyos na boksingero na may record na dalawampu't siyam na panalo, apat na talo at isa tabla. Pero wala ni isa ang nagbibigay sa kanya ng pag-asa laban kay Iron Mike. Ang hindi alam ng lahat ay ang bagyong kumukulo sa loob ni Douglas. Dalawamput tatlong araw bago ang laban, namatay ang ina niya. Sa halip na umatras, ginawa niyang lakas ang sakit. Simula pa lang, nagboxing si Douglas ng may galing gamit ang jab para ilayo si Tyson at tamaan ng eksaktong kombinasyon.
Body against Douglas here, as he has been for previous
combination before. You hear it really motivated him because this is totally uncharacteristic of Mike Tyson. Right hand. That's
Kahit maganda ang laro ni Douglas, gagawa si Tyson ng paraan para pabagsakin siya sa lona.
He's against the ropes. I've never seen.
And there's a right hand uppercut.
Nagawa pa rin ni Douglas na tumayo at ipagpatuloy ang laban.
Solid right cross. Whose mother has died within the past month. We're expected to see here.
Sa ikasampu round, dumating ang sandaling nagbago ng kasaysayan. Apat na perpektong suntok ang nagpatumba sa pinakamabangis na tao sa planeta. Unang beses sa kanyang profesional na karera.
Willingly just to try to get in the shot that will finish things in What an uppercut by Douglas.
Oh, the uppercut.
Desperadong hinanap ni Tyson ang mouthguard niya habang nagbibilang ang referee, pero huli na. Nawala na ang undefeated record ng pinakakinatatakutang boksingero. Isa itong malaking sorpresa sa kasaysayan ng esports. Dumating si Ricky the Hitman Hatton sa Metro Goldwyn Mayer Grand na may record na apatnapu't tatlong panalo at walang talo. Isang boksingerong laging nagbibigay ng presyon na bumabasag sa kanyang mga kalaban gamit ang purong agresyon. Sa kabilang banda, naroon si Floyd Mayweather Junior, ang maestro ng depensa. Gusto ng mundo malaman kung sapat ba ang presyo ng Hitman para mabasag ang kodigo ng Money. Sa loob ng siyam na rounds, walang tigil na hinabol ni Hatton si Mayweather. Sinusubukang ikulong siya sa lubid.
I think, I think that's pretty accurate, but it's just a tip. But so far, he's, he's keeping Ricky at a distance where he can, even sometimes when he lands a good punch, he still...
Quick left hook by Floyd Mayweather. Mayweather against the ropes.
And you know, Mayweather's doing the same thing over and over.
Pressure. Without a chance to, to think about.
seven fifty-six, Ricky Hatton. You know, Jim, Floyd Mayweather, somehow or another.
I would take him out because Floyd still can think.
Pero sa ikasampung round, nahuli siya ni Mayweather ng isang kaliwang hook. Perpekto, eksakto sa sukatan.
They've been stride for stride throughout their career.
Check left hook. A check left hook went right into it. You never saw it.
Bumangon si Hatton na natitigatig at tinapos siya ni Mayweather sa isang sunod-sunod na suntok na nagpilit sa referee na makialam.
Floyd Mayweather.
Bumagsak ang Briton na nakadapa sa sahig, tuluyang nawala ng malay. Nawasak ang kanyang walang talong record dahil lang sa isang tumpak na counterpunch. Dalawang taon bago matalo kay Douglas, hinarap ni Tyson ang isa pang walang talo, si Michael Spinks, ang lineal heavyweight champion. May tatlumput isang panalo dalawang beses, tinalo si Larry Holmes at kilalang henyo sa ring.
Minute ten seconds left.
thirty-five seconds left. Oh, there's a right hand, and Larry...
This one's over. tenth round.
Marami ang nag-akala na ang kanyang teknikal na estilo ay kayang tapatan ang lakas ni Tyson. Pero nagkamali sila. Paglabas pa lang, si Tyson ay parang mabangis na hayop.
Tyson attacks immediately. Cuts off the run, what just underway. But Tyson walks right through it. Tyson showing no fear, no respect at all. No fear and no respect by Tyson for any jabs or anything that gives the opportunity to land a vicious left hook and then a right hand. Fought a long time in Gerry Cooney. The right hand lands to the head of Mike Spinks. It's Tyson all the way here in round number one.
Pagkaraan ng siyamnapu't isang segundo, isang body hook ang nagpabagsak kay Spinks.
Nothing really heavy landing yet, but he's taking them. The uppercut, body shot, down goes Mike.
Tinangka niyang tumayo pero sinalubong siya agad ni Tyson ng malakas na kanang suntok.
Here comes Mike Spinks in. He leads with the right hand. Down he goes.
Bumagsak si Spinks at hindi na nakatayo. Sa loob ng dalawang minuto, tinapos ni Tyson ang kanyang karera at nawala ang pagiging walang talo. Ang lalaking inakalang matatag ay tuluyang bumagsak. Si Amir Khan ang tinaguriang batang ginto ng boxing sa Britanya, isang Olympic medalist, at walang talo na may labing walong panalo. Mabilis, teknikal, at kumpiyansa. Pero ang kumpiyansang iyon ay nabasag ng mga kamao ng Kolombianong si Breidis Prescott. Pagkapasok pa lang ng unang round, tumama agad si Prescott ng isang matinding kaliwang hook na nagpadiretso kay Khan sa lona.
Combinations. And he's early on. Nice right hand. A huge trainer Jorge Rubio, and he's hurt by a shot. And he's got another huge left.
Nakabangon ang Briton, pero ilang segundo lang ang lumipas ay isa na namang mabagsik na kombinasyon ang muling nagpatumba sa kanya.
The fight should be over. He's gone. The fight should be over. Oh, he's going to have to be stopped. He's
Hininto ng referee ang laban. Sa loob ng limampu't apat na segundo natapos ang lahat, nawala ang undefeated record ni Khan, isang matinding leksyon, nakakabilib ang bilis, pero ang lakas lang ang nagdedesisyon. At hindi lang siya ang nag-iisang prospect na makakakita ng pagbabago sa kanyang karera magpakailanman dahil lang sa isang suntok. Dumating si Daniel Jacobs na may dalawampung panalo at walang talo. Talento sa middleweight na may teknik, bilis at ambisyon. Kaharap niya ang Rusong si Dmitry Pirog, isang malamig at kalkuladong puncher. Sa apat na rounds, pinangunahan ni Jacobs gamit ang talino, kilos at kontrol sa distansya.
Will be awarded a mid Kelly Pavlik to clearly a legitimate middleweight champion.
He's very well.
Well, the first thing everybody, we've seen it a couple of times.
And Danny, very good trainer in his corner, and Victor Roundtree. Very, very good. I was gonna say, but he's gonna have, I was,
Hard right hand by Pirog. Jacobs almost went down. Victor Roundtree.
was gonna have his hands full tonight, trying to plot a strategy, because I know they were not.
Yep.
Ex-
Isn't really Russian food to him. He's beating Jacobs up in this round.
when I, I didn't see the ropes over here. I think the more important part of I saw that look after the first thirty seconds. Definitely not European fighter, so maybe his style wasn't uh, really Danny wants to.
Pero sa ikalima, isinara ni Pirog ang distansya at nagpakawala ng hook sa katawan, sinundan ng isang kanang suntok, napakalakas sa ulo.
But I don't think it was intentional, and I don't think it was, oh,
Oh, down goes Jacobs on a perfect right hand.
right on top.
And
Bumagsak si Jacobs at hindi na nakatayo. Natapos doon ang kanyang pagiging undefeated. Isang suntok lang ang nagbago ng kanyang karera magpakailanman. Kung nakakagulat yon, ang nangyari sa isa pang walang talong kampeon ay patunay na kahit ang pinakamagaling ay pwedeng bumagsak ng di inaasahan. Si Lennox Lewis, undefeated world champion ng Konseho ng Pandaigdigang Boxing na may dalawampu't lima panalo, ay itinuturing na hindi matatalo.
He's not succeeding in that, but he's landing anyway, and the referee's had enough. And that's
I thought about going down from it. Well, oh.
Ang kanyang kalaban, si Oliver McCall, ay isang malakas na hamon pero ayon sa mga eksperto, wala siyang tsansa.
So this is obviously the big...
McCall is the W now as a pro.
I can see that. I mean, next is him as a Canadian. It actually
Jet, because it was only last year when he had that fight against Frank.
Gayunpaman, sa ikalawang round, nakapagpakawala si McCall ng isang maikling kanang suntok. Napakalakas, na lubos na ikinagulat ni Lewis.
Much bigger man to me. He's, he's very can't stay on the outside and expect to win. So I like this, the way
he's at his best. Tries to come over the top and difficult night for Oliver McCall. Joe Test now coming in. Flicks out that. Oh, it's a short right.
oh
Bumangon ang higante na natitigatig pero wala nang nagawa ang referee, tapos na ang laban. Nawala ang kanyang pagiging undefeated sa loob lang ng ilang segundo, isang suntok lang, isang gabi, at isang kampeon na mula sa tuktok ay bumagsak sa lupa. Dumating si Kubrat Pulev na may dalawampung panalo at walang talo. Bilang mandatory challenger, may pangakong pababagsakin ang hari ng heavyweight na si Vladimir Klitschko na naidepensa na ang korona ng mahigit isang dosenang beses.
Right punishment for the first five rounds, Povetkin tasted the canvas. That is a knockdown.
Pero sa gabing iyon, matutuklasan ni Pulev kung bakit namuno ang Ukrainian sa dibisyon ng mahigit sampung taon.
Well, he's, he's in against a taller um, opponent to what he's normally used. Can it pay Tim early on? Oh!
No! The eyes are burying him deep in.
When Klitschko has come up against someone.
The number of punches he throws per round, as has been calculated over. Said because he doesn't like to leave his
range, stay in centre ring. I'd like to see Pulev gets caught again with
great.
Sa round lima, tumama si Klitschko ng perpektong kanang suntok na nagpayanig kay Bulgarian.
Far away. Left hand again and
Natapos na ang pagiging undefeated ni Pulev, patuloy pa ring namamayani si Klitschko. Malamig, walang awa, isang makina ng eksaktong galaw at pagkawasak. Habang maingat binuwag ni Klitschko ang kalaban gamit ang siruha ng pasensya. Isang iba pang alamat sa heavyweight ang wawasak din ng undefeated sa loob lang ng dalawang minuto. Si Marvis Frazier, anak ni Joe Frazier, ay pumasok sa ring na walang talo at may sampung panalo, determinadong ipagpatuloy ang pamana ng ama niya. Ngunit kaharap niya si Larry Holmes, ang kampeon ngayon na ayaw ipasa ang kanyang trono.
To the corner, directly above us.
Way, but he...
Well, I think...
Pagpasok pa lang, tinarget siya agad ni Holmes ng may malupit na intensyon.
He was the world champion, the top amateur can just look at this for a show-off tonight or not. Those trunks that Frazier's wearing were his father.
To fight three minutes every round. By that he means he's got to pitch in
Kakapasa pa lang ng isang minuto, isang malakas na kanang suntok ang nagpatumba kay Frazier.
down. Oh, the long right hand. Well, look at that. He's been down as an amateur.
Nakatayo pa si Marvis, pero tinapos siya ni Holmes sa serye ng matitinding suntok hanggang sa pumagitna ang referee.
Many people thought it was. Really putting young Frazier in trouble there. Will he get over this first round? The gum shield comes flying out.
Natapos ang lahat sa loob ng dalawang minuto. Ang pangarap ni Marvis at ang kanyang malinis na rekord ay naglaho sa harap ng karanasan at lakas ng isang tunay na kampeon. At kung mabilis ang pagkatalo ni Frazier, mas malala pa ang mararanasan ng susunod na walang talo. Dumating si Michael Grant sa Madison Square Garden na may perpektong rekord, tatlumpu't isang panalo, lahat ay knockout. Dahil sa taas at lakas ng suntok niya, marami ang tumingin sa kanya bilang kinabukasan ng boxing sa Amerika. Pero ayaw pang isuko ni Lennox Lewis ang korona niya. Sa mga unang minuto, tumama si Lewis ng isang matinding uppercut na nagpayanig kay Grant.
Grant said he would come out aggressively by pounding a right hand through it, a left hand to the body.
He's up, gotta be conservative. Don't throw that right hand unless you have a lot of Vaseline in your mouth. When you get in the rough lubrication there, you need Vaseline.
Lewis lands an uppercut and Grant goes down. Thunderous uppercut.
Pagkatapos, pinarusahan niya ito ng matitindi at walang awang kombinasyon.
Another twenty seconds. Another uppercut he showed in surviving the first round against Golota. Want to walk into a big right hand coming back.
He's walking right in for them not to cover up and start grabbing and clinching.
Lewis landing the uppercut again, and he punches Grant.
Sa ikalawang round, isang huling uppercut ang nagpatumba sa kanya ng nakadapa. Wala nang pagkakataong makatayo.
And for the moment, Lewis looks punched out as he lands another uppercut.
Isa ito sa mga pinakaisang panig na bugbugan sa kasaysayan ng heavyweight. Nawala ang undefeated record ni Grant, pati ang kanyang pangarap sa kadakilaan. Dumating si Dillian Whyte na may sixteen zero record, layuning tapusin ang mabilis na pag-angat ni Anthony Joshua.
Will try and chuck one more, but he can't.
And plenty of
Sa anim na rounds, nag nagtiis si Whyte, nakapagpatama ng magagandang suntok at nabulabog pa ang higanteng Briton.
Joshua as well. I'm really actually quite surprised at how, especially with Whyte's well-reputed body, trying to land that counter left hook as well, Whyte, Nick, on as Joshua Morrow.
Ooh. Action from Whyte with that shot that was just slightly pick up a few rounds stress-free.
Yeah. With fists and gloves. All.
Done better against Anthony Joshua than, than the
Not been at his best, particularly not in that last.
Pero sa ikapitong round, tapos na ang lahat. Nagpatama si Joshua ng perpektong uppercut sa panga. Bumagsak si Whyte paatras, tumalbog sa lubid at tuluyang nawalan ng lakas sa lona.
Looks like he's in no rush. He's playing the matador in there at the moment.
Oh!
Bludgeoned him with a huge right uppercut. Whyte is...
Hindi na kinailangan ng referee na magbilang. Hindi pa rin natalo si Joshua at naranasan ni Whyte ang lakas at tumpak ng mga suntok. Si Anthony Joshua, ang pinag-isang kampeon, ay dumating na walang talo na may dalawampu't dalawang panalo.
Playing the matador in there at the moment.
Oh!
Bludgeoned him with a huge right.
Ang lugar ay Madison Square Garden. Ang kalaban ay si Andy Ruiz Junior Isang pamalit sa huling minuto na walang masyadong nagseryoso. Pero noong gabing iyon, nasaksihan ng boxing ang pagkabigla ng dekada.
He's able to come back from
the Povetkin fight, Brian. Povetkin had a little
seconds now of round one.
Mannix was going through his training camp, thinking that to a degree. He saw the... Uh,
Sa round tatlo, pinabagsak ni Joshua si Ruiz gamit ang kaliwang hook.
Mixes it up. Good uppercut and a hook. Puts Ruiz.
Pero nang makatayo si Ruiz, pinakawalan niya ang impyerno. Gumanti siya gamit ang hook sa ulo at napabagsak ang kampeon sa lona.
Ruiz comes to fire back, and Joshua's hurt. Oh, Joshua goes down.
Nakatayo si Joshua na litong-lito at paulit-ulit siyang pinabagsak ni Ruiz.
Joshua is hurt. He's staggered, and he goes down again.
Sa ikapitong round, itinigil ng referee ang laban matapos ang ikaapat na pagbagsak.
Mustard has been a rude welcome to the United States.
Third round that I scored ten eight for Andy Ruiz.
I'll let you figure. Uh, the work rate. Maybe it's this round. Misses with Ruiz, and now a barrage. The champ's in trouble, and down he goes.
Tapos na ang undefeated record ni Joshua. Ang kampeyong inakalang hindi matatalo, pinabagsak ng hindi inaasahang kalaban. Si Fernando Vargas na may dalawampu't anim na panalo ay nangakong pababagsakin si Felix Trinidad sa loob ng labing isa round kanta. Isang mabangis na digmaan sa pagitan ng kabataan at karanasan.
This is an unusual weapon for both fighters. Arm as Vargas whacked away with the left. Best
Take off on you and go.
Fernando.
You don't want to work on a man's.
You look at the three low blows so.
But let me tell you, I didn't see anything low. You want to stay over there? He's got to protect it. Stay over there. Don't.
Sa round labindalawa, tumama si Trinidad ng malakas na kaliwang hook na nagpayanig kay Vargas.
In the last four rounds, Tito Trinidad has won at least
Down goes
Sunod-sunod niyang pinatumba si Vargas sa lona gamit ang malalakas na suntok.
out, or he's lost this fight.
Nakabangon si Vargas pero hindi pa rin tumigil ang pambubugbog.
Skilled veteran.
He's a veteran.
And that'll do it. The third right hand, the third knockdown of the round.
Pumasok ang referee at pinigil ang laban. Natalo si Vargas sa huli, tapos ang undefeated streak niya. Malupit na leksyon ito. Hindi sapat ang tapang sa harap ng lakas ng kampeon. Si Jorge Linares, na may dalawampu't pito panalong walang talo, ay hiyas ng boxing sa Venezuela, ngunit si Juan Carlos Salgado ay hindi pumunta para magbigay galang sa pangalan.
であります。まず背格好はほとんど一緒と言っていいでしょう。
ね、本当に
様子見ます。
Sa unang round, tumama si Salgado ng perpektong kaliwang hook.
もう少しサルガドが
Bumagsak si Linares, agad siyang tumayo, pero tinapos siya ng kalaban sa matinding kombinasyon.
このラウンドも持ちこたえればいいですから。
Sa loob ng pitumpu't tatlong segundo, knockout agad si Linares sa lona. Nawala ang kanyang undefeated record at nagbago ang karera niya. Dumating si Lucas Browne na may dalawampu't limang panalong walang talo na kumpiyansa at naghahanap ng pagtubos at kaluwalhatian. Sa harap niya si Dillian Whyte, gutom, malakas at may malinaw na layuning magmarka.
Set the pace.
Slight swelling already.
Dillian just boxing nicely behind that jab, and he's had
Opportunity. Tries to close the range down, but Whyte
to hit there. Lucas Browne.
bounces off the chin of Lucas Browne. So hard, I don't know really he can get through the fight with that concentration, but he looks relaxed here. Global team for Lucas.
Sa loob ng limang rounds, tiniis ni Browne ang parusa. Ngunit sa ika-anim, nagpakawala si Whyte ng isang napakalakas na kaliwang hook.
One more, but he can't. And the left hook lays him out.
Nanigas si Browne sa ere bago bumagsak ng nakadapa. Walang bilang, walang pagdududa. Natalo ang walang talo sa pinakamatinding suntok ng taon. Si George Foreman ay may apatnapung panalo at walang talo, tatlumput pito dito ay knockout. Isang halimaw.
Ten. There's a right hand. Down goes.
Oh, that was a good left hook. Wrong left.
Coming inside more than Dundee would want. He's open. There's the shot. Oh.
Nawasak niya sina Joe Frazier at Ken Norton.
First round of Joe Frazier. Down again. No. The rubbery as the left hand goes to the side of his head. A right uppercut, a left jab.
At ngayon, sa Kinshasa, hinihintay ng mundo na tapusin niya si Muhammad Ali, ang dating kampeon na itinuturing ng tapos na. Pero may plano si Ali. Pitong rounds siyang tiniis, nakasandal sa lubid, at hinayaang mapagod si Foreman sa bawat suntok.
Down all the way. Ali with a back up against the rope. He's dead. Ali inviting him to punch.
Short on the left. Foreman misses the right hand. Ali scores with his Foreman. The strength in his back, you can see, as he tries to work downstairs on Ali. Ali looks like he's trying to rest in this round. His punches are not doing it.
Sa ikawalong round, inilabas ni Ali ang kanyang bitag, isang perpektong kombinasyon, tuwirang kanan at kaliwang hook.
Another sneaky right hand. This time he works over the shoulder of Foreman. This is a combination.
Bumagsak si Foreman. Sinubukan niyang tumayo pero hindi niya kinaya. Bumagsak na ang dating walang talo sa mundo. Ang Rumble in the Jungle ay isa sa pinakamalalaking aral sa kasaysayan. Sa boxing, kaya ring mag-knockout ng isipan. Mula sa batang nangangarap hanggang sa kampeon sa mundo, iisa lang ang aral na natutunan. Ang perpektong record ay hindi garantiya ng panalo. Mas masakit lang kapag natalo ka.